Pinulikat ka na ba? Ano bang klaseng tanong yan? Siyempre, once in your lifetime, na-experience mo na rin na pulikatin. Kasi ako, kagabi, pinulikat ako. And for sure, curious ka kung anong ginawa ko. Pero bago kita bigyan ng tip ha, kung anong ginawa ko nung pinulikat ako, eto, meron akong konting kwento. Bakit nga ba pinupulikat ang isang tao? Unang-una, baka kasi napagod ka sa kalalakad o kaya sa katatayo. Pangalawa, baka naman kasi dehydrated ka. Yung bang tipong kulang ka sa tubig o di naman kaya pagka ihi ka ng ihi. Maaari ding nangyari to dun sa mga nag-L B M. Pangatlo, baka naman kasi wala sa kondisyon ng katawan mo. Yung bang lagi ka diyang nakaupo. Marami actually dahilan kung bakit ka pinupulikat, lalo na sa gabi. Yung na-experience ko kagabi, bigla kasi akong nag-unat. Pag unat ko, bigla na lang siyang pinulikat at sumakit. At ito yung mga ginawa ko nung pinulikat ako.
Idikwatro ang pinulikat na paa. Masahihin ng marahan ang muscle na nanigas. Iunat ang mga daliri sa paa at i-maintain ito na nakaunat. Kapag nag-relax na, unti-unti naman iunat ang tuhod at ipatong ito sa unan. Gamit ang kabilang paa, stretch ang kabilang paa papunta sa iyo. Kapag nag-relax na ang muscle, pwede mo na rin itong masahihin gamit ang kabilang paa.
O ayan, I hope makatulong ha. And please naman no, follow for more. Okay? Bye!